Cutie Bird ko! Ang dami mong sugat! Okay ka lang ba? Kawawa naman si Cutie Bird, Ate Bebang! Nadisgrasya siya! Ano gagawin natin, Emily? Kailangan magamot natin yung sugat ni Cutie Bird! Dalhin mo siya dito sa loob, Ate Bebang, para magamot natin siya! Cutie Bird, huwag ka mag-alala! Papagalingin ka namin! Ang dami niyang sugat, Emily! Natatakot ako! Ang lakas kasi ng gulong niya sa stroller! Kaya maraming sugat si Baby Big Bird! Emily, paano natin papagalingin yung sugat ni Cutie Bird? Hindi naman tayo marunong manggamot! Ako din, Ate Bebang, hindi ako marunong! Alam ko na! Tawagan natin si Doctor Iska! Siya gagamot kay Cutie Bird! Sige, tatawagan ko si Doctor Iska sa telepono. Wait ka lang dyan, Ate Bebang, ha? Cutie Big Bird ko, huwag ka nang umiyak. Gagamutin ka rin namin. Tignan mo nga si Mama Big Bird mo, ho. Nag-aalala din sa'yo. Bebang! Bebang! Kamusta na si Baby Big Bird? Pumunta ka pa talaga dito, Princess! Ikaw nga may kasalanan kung bakit na-disgrasya si Baby Big Bird ko! Tignan mo siya, oh! Ang dami niya sugat! Sorry, Bebang! Hindi ko naman sinasadya eh! Ano hindi? Di ba? Sabi ko sa'yo, magdahan-dahan ka lang sa pagtulak ng stroller, pero tumakbo ka pa! Natapilok nga ako eh! Tignan mo, oh! May sugat pa nga yung tuhod ko! Kapag meron masama nangyari kay Cutie Bird, Princess, hindi na kita pati! Mas pipili mo pa si Baby Big Bird kaysa sa akin, di ba? Matagal na tayong magkaibigan, Bebang! Oo! Matagal na tayong magkaibigan, Princess! Pero, lagi mo akong pinapahamak! Lagi kang pasaway! Lagi kang nangaaway! Hmm, Bebang! Sorry na! Hindi ko naman sinasadya eh! Kapag magaling na si Cutie Bird, Princess, tsaka na kita bate! Umalis ka na dito! Hindi kita kailangan! <laughs> Hindi na ako pati ni Bebang! Hello, Doctor Iska! Kailangan ka po namin ni Ate Bebang. Si Baby Big Bird, may sugat po siya. Si Cutie Bird? Yung anak ni Big Bird? Opo. Sige, pupunta na ako dyan. Antayin niyo lang ako. Salamat po, Doctor Iska. Emily, ano sabi ni Doctor Iska? Papunta na daw siya rito, Ate Bebang. Paparating na daw po siya. Si Cutie Bird daw, nadisgrasya. Kawawa naman siya. Princess, Bakit ka umiiyak? Umuulan pa ha! Nandito ka pa sa labas!
Iska, hindi na ako kaibigan ni Bebang. Galit siya sa akin.
Bakit? Anong kasalanan mo na naman?
Kasi ako yung may kasalanan kung bakit na-disgrasya si Tweety Bird eh. <laughs>
Tahan na! Huwag ka nang umiyak! Basang-basa ka na ho! Magiging okay din kayo ni Bebang.
Doktor Iska, sabi mo kay Bebang, sorry sa nangyari.
Oo, akong bahala. Saka, huwag kang matakot. Gagamutin ko si Baby Big Bird.
Uuwi na ako. Hindi na ako magpapakita sa inyo. Doon na lang ako sa bahay. <laughs>
Princess! Oh no! Doktor Iska! Pumasok na kayo rito! Hayaan mo na si Princess! Sige, nandyan na ako, Bebang! Guys, nagkatampuan si Princess tsaka si Bebang. Ano kayang gagawin ko para magkabati sila? Mag-comment lang kayo para sa part three. Bye-bye!